Tuloy, tuloy.
Eh, pre.
Uy, upo.
Ay, Diyos ko. Nakapagod sa biyahe.
Ikaw eh.
Uy, bago yan ah. Yumayaman talaga tayo.
Mayaman talaga, hindi yung mayaman.
Okay, sige. Panood on TV ah.
Eh, kunin mo yung remote.
Anime na eh. Manood ka na rin.
Teka. Eh, dali, nood!
Anong channel ang anime?
1,255. Ganun kami kaya maraming channels.
Channel ang tinatanong ko, pre ah. Channel lang.
Okay.
Ining, ning, ning na!
Go!
Ay, pre. Kamusta ka?
Ayos lang.
Ngayon na lang ulit ako nakabisita dito ah. Wow, in fairness, ah, lumalaki ang bahay.
<laughs> Oo nga eh. Buti nakapunta ka pa.
Eh, lakas nga ng ulan pero hindi ako dumaan sa main road.
Malayo, di ba?
Doon kasi kadalasan ng traffic.
Ay, oo. Teka nga. Sino ba girlfriend mo ngayon? May nililigawan ka ba? May dinidate? O baka may dinidiskartehan ka na namang iba, ah.
Pre, wala. 3 linggo na kaming break. Pero huwag ka mag-alala sa akin ah. Masaya ako. Okay naman ang single eh. Actually, okay ang single. Alam mo yun, ang saya-saya ko mag-isa. Masaya mag-isa, pre ah. Try mo din minsan. Kasi sobrang laya mo, lahat pwede mong gawin. Alam mo yung free-free ka. Sobrang saya ng single at mag-isa. Sobrang saya ko mag-isa. Eh, ikaw? Kamusta na kayo nung ano? Nung Charmaine ba yun? Nung Charmaine? Kamusta kayo?
Kami pre, sobrang saya namin. Alam mo yun? Yung pa-chill-chill lang, pa-relax-relax, walang problemang iniisip. Yung heaven, pag kami lang dalawa yung magkasama, tol. Kami dalawa, napakasaya. Alam mo kasi yung buhay namin parang isang pelikula. Pelikula. Pelikula.
<laughs> Alam mo, pre. Pre, alam mo, gago ka din eh, no?
Oh, bakit? Ha?
Pelikula, pelikula. Ang tanga-tanga mo, pre. Alam mo, nakakagaling ko lang sa breakup. Kakagaling ko lang sa heartache. Tapos mangiinggit ka na ang saya-saya mo na heaven, heaven. Pre, salamat sa pagpapaalala ha. Salamat talaga.
Ikala ko ba masaya ka mag-isa?
Sinong tanga at gago ang masaya mag-isa? Sino? Buti sana, pre, kung 6 months na kaming break. Eh, hindi eh. 3 linggo pa lang. 3 linggo. Pre, sobrang bastos ng ugali mo yan, ah.
Sorry naman, pre. Bago.
Wait ah, wait, wait, pre. Pelikula. Para sa'yo, buhay mo pelikula.
Oh, pelikula. Oh, pag-ibig pa namin.
Pag-ibig, pelikula. Pre, kung ang pag-ibig para sa akin, alam mo, patayan, saksakan, massacre, rape, lahat na ng trahedya sa buhay, yun ang pag-ibig para sa akin. Alam mo, pre, alam mo kung bakit?
Bakit, bakit, bakit?
Bakit? Kasi sa umpisa, sa pelikulang yan, masaya lahat. Buong pamilya, buong salo-salo ang mga nagmamahalan, kain sila sabay-sabay, pero sa dulo, papatayin sila isa-isa, uubusin sila isa-isa, punong-puno ng dugo. Bloodbath. Alam mo kung sino pumapatay?
O sino, sino?
Sino? Si Reality. Si Reality ang pumapatay niya mga ganyan-ganyan kasiyahan na yan.
Si reality, realidad. Ang okay mo naman kasi, pre. Ang dami ka mo pati si reality, dinamay mo, di ka naman pinakikialaman. Ano ba? Hindi rin naman yan ang katotohanan eh. Na in love ka naman naman, di ba? Na in love ka naman na, di ba? Kahit minsan na in love ka na rin naman. Huwag ka naman sana kanya ganyan mag-isip. Huwag naman sana. Kasi ganito lang naman yan eh. Alam mo pre, ang pag-ibig ay parang isang musika.
Pusang gala.
Di ka lang nga kasi, makinig ka nga. Masyado eh. Ganito ah, ang pag-ibig ay isang musika. Yung itotono mo, ang ganda-ganda, ganda-ganda ng tono, paulit-ulit mo siyang pakikinggan. Di ba? Ganun yun.
Pre, pre.
On repeat nga kung tawagin eh.
Pre, pre, pakinggan mo ako ah. Kung kanta man ang pag-ibig, ang kanta ng buhay ko ay puro sigaw, puro patayan, puro about sa patayan yung kanta, puro pagpapakamatay, puro mura, puro ganun lang, pre. Kalokohan talaga yung pinagsasabi mo. Sobrang kalokohan.
Pre, nako, mali ka kasi mag-isip masyado eh. Ang pag-ibig ay isang malaking pagsasakripisyo. Malaking pagsasakripisyo. Kasi magtitiwala ka sa tao. Andyan lahat yun eh. Na hindi ka niya sasaktan. Yung pagtitiwala na hindi ka niya sasaktan. You will take the risk, bro. You will take the risk. Lahat gagawin mo para dun sa pagmamahal na yun. Sa pagtitiwala na yun, pre. Yun lang. Pagtitiwala. Yan ang tatandaan mo.
Pre, pre, okay, okay. <laughs> Kung ang pag-ibig ay pagtitiwala, kung ganyan lang rin naman, eh para rin palang yung politika. Alam mo bakit? Kasi sa politika, sa eleksyon, pipili ka kung sino matitipuhan mo, kung sinong akala mong magbabago ng ating bansa, kung sinong tingin mong magbabawi ng demokrasya, kung sinong tingin mong mag-aangat sa atin.
Mm.
Pero ang katotohanan, pumipili ka lang rin ng taong magpapalaki ng utang ng ating bansa. Yun lang yun. Parang pag-ibig. Pipili ka lang kung sino man yung gwapo dyan, kung sino yung maganda dyan, pipiliin mo lang yung mga yan. Pero sa ending yan, sasaktan ka na rin naman yan. Peperahan ka ng mga yan, sasaktan ka, yan ang mga gagawin sa'yo. Ano mo kasi, hindi ka marunong mag-isip, pre.
Pre, ang pag-ibig ay isang romantic comedy.
Pre, ang pag-ibig ay aksyon. Puro sapakan, away dito, away dun, murahan. Yun lang ang pag-ibig, pre.
Pre, ang pag-ibig ay parang libro.
Pre, ang pag-ibig ay dokumentaryo ng kahirapan ng buong mundo.
Manood na nga lang tayo. Mag-aaway tayo.
Pre, may papakilala ko si Chicks sa school namin.
Oh. Uy, sino yan?
Mascom. Mascom student.
Masko? Mahilig ako dyan.
Nako.
Sino ba dun yung nakasalamin?
Oo, Mascom.
Eh, putang ina, sino yan? Ah, sige, papakilala mo sa akin. Send mo yung link ng picture.
Ay, sure. Napakadali, muy fácil.
Bang!